Fake news ang kumakalat na balitang may tatlong bilanggo ang nakatakas sa bilangguan ng Malabon. Ayon dito kay Police Colonel J. Baybayan, ipina-verify na nito sa cybercrime sa Campo Crame upang matukoy ang nagpapakalat ng maling impormasyon. Nangyari rin umano ito sa Nueva Ecija na magkahalintulad na voice message na ipinapakalat din sa social media. Araw-araw din na umano nilang pinapa-recount ang mga bilanggo. Pero kumpleto at wala namang nangyaring nakatakas sa kanilang mga piitan. Doon sa lumalabas na video message ay binanggit na may tatlong nakalaya o nakatakas sa Malabon pero hindi naman binanggit kung saan bilangguan nakatakas at wala ring malinaw na detalye. Sa video message, isa umanong may kasong rape, murder at homicide ang sinasabing nakatakas.
Magandang gabi. Inform ko lang kayo na merong problema ngayon sa munisipyo or I mean sa police station. Tatlong preso yung nakawala. So, isang may kaso ng homicide and then yung isa murder, tapos yung isa rapist. Yung rapist gumagala dito sa banda ng East, basta banda dito sa may East St. John sa Ranay. So, reminders lang, huwag kayong lalabas ng mag-isa or maglalakad ng mag-isa. Always make sure na meron kayong kasama. And again, paki-chat yung mga family members nyo if ever na uwi kayo na mag-isa para alam nila just in case saan kayo pwedeng tignan. So make sure na mag-update kayo sa pamilya ninyo kung uuwi kayo ng mag-isa or maglalakad kayo ng mag-isa. So, yun ang problema ngayon sa may police station. Tatlo yung nakatakas, kaya medyo mag-iingat-ingat lahat. Yun lang, magandang gabi.
Pero base sa isinagawang review ng investigation na division ng PNP, lumalabas na may ganong nangyari at isa ito sa nakapost sa video. Pero taong 2020 ang naturang pangyayari. Nagawa na rin naman ito ng report bilang paglilinaw ng naturang video message ay walang katotohanan. Para sa MBC Network News, ako si RS23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.